Ayan, so okay na. Wala tayong rice, di ba? For a change. Ayan o. Mas matanda ang inay ng almost ten years. Anong department <laughs>
Oh, di ba? Ang ganda.
Galing Japan. Tumama tayo sa lotto ng isang araw. Papunta na po tayo ngayon sa gasolinahan ng ating kaibigan si Coraline. At uh, dadaan na po natin yung kanyang kinding i-donate para mas maraming bata ang mapasaya natin o mabigyan natin ngayong Pasko. Thank you very much po. Tatangkilikin niyo mga taga-Calapan ang kanilang gasolinahan. Eagle R. Di nga ba kayo?
Diyan din ako malimit magasolina.
Yan. Oh.
Diyan din ako malimit magasolina.
Ano na?
Diyan din ako malimit maggas.
Ay, okay. Sige. Makahingi na rin ng card. Alam ko nabibigay sila ng card sa mga loyal.
Ah.
Ayan. Okay.
Ayos, dami ah.
So, nabigyan tayo. Sabi ko sa kanya, wag ng cash, bigyan na lang tayo ng goods.
Oo, dami nga eh.
Okay. Para pamaskong pamasko. Okay. Thank you, baby. Thank you, Maring Coraline. Thank you, thank you, Eagle R. Sarang, bago tayo magtanghalian, Diyos ko, ano na yan? two thirty-eight na. Daanan muna natin din ang ating Santa Claus. Nagpagawa po tayo. Pinagawa ko yung pantalon kasi halos pabutas na. Galing pa Japan yung costume ko eh. Eh, ilang taon na rin, apat, lima. Kasi bago ko na iuwi yun eh, ginagamit ko na dun. Tapos eh, syempre may nanghiram pa rin. Kaya ito, nagpagawa tayo ng bago. Sana okay na. Ayan, so okay na. Yari na siya. Ito yung dati sa ating costume, pinakabit na lang natin. And paplantsahin na lang kasi pag ako na naplansya, baka naman mamaya lalong masira. So, yun. Ayan, so malapit na tayo. Dito po tayo sa bagong bukas. Alam niyo naman dito sa probinsya, pag may bagong bukas sa kainan, go! Yung donuts, yung ngayon, Dunkin' Donuts, Mister Donut. Diyos ko, tagang punong-puno nilang linggo. Diyos ko, after two months, wala na. <laughs> Humupa din. So, tingnan lang natin Kenny Rogers. Bawal pa naman sa akin ang mga ganyang food. Pero sabi ko, testing kami kahit ang burger lang.
Hamburger.
Baka may burger sila na, na veggie. Vegetarian. So, tingnan natin. Ano pa? So, yun pala. Ang Kenny Rogers Roasta. Ayun, silip lang tayo, silip.
Ito na yung ating order. Sa healthy tayo, healthy. Ayan. Charot. Wala tayong rice, diba? For a change. Testing. Kita. Hmm? Masarap yung gravy nila.
Ah.
Ako kasi ketchup. Kung nasa Jollibee lang tayo sa ibang restaurant, hingi ko ng ketchup. Pero sabi ko, testing ko rin yung kanilang ano, kaya hindi na ako humingi ng ketchup. Ma, ketchup baby tayo. Sabi ko, tikman niya eh. Yun. Sarap yun. Talaga naman, master po yan sa ano, lasa. Tingnan natin ang kanyang review. Ako naman, palibasa ngayon, mahilig, bihira ako mag-chicken. Sarap na sarap na ako. Okay sa akin.
Good afternoon po.
Yun. Good afternoon.
Cheeseburger po.
Mm.
Thank you po.
Mm.
Your meal. Sir, kunin ko lang number.
Okay.
Thank you.
Salamat. Okay, testing. Tingin nga. Wow! Delicioso. Naku.
Mm.
Naku, naku. Sarap. How about the burger?
Pagkagabihan na rin.
Pwede. Hindi siya makaimik, mga kaibigan. Ibig sabihin, good. <laughs> Goods and a goods.
Good.
Lahat. Ay, wala kahit ketchup eh. Wala ba ga? Masarap habang tumatagal.
Walang lasa.
Ha? Ah, wala? Ay, hindi ka ng ketchup? Ano nagka-ketchup, okay na?
Okay.
Parang labas sa ilong ah. Okay. So, papunta kami ngayon kay, ano, kay, kay Chito.
Kay Chito Miranda.
Nag-message si Chito na nandyan siya, nagtuturo siya ng sayaw. So, idadaan natin yung bag, yung tote bag na regalo sa kanya ni Socorro na follower natin sa Japan. And then, nilagyan natin ng ramen sa loob para may pasalubong man lang tayo sa kanya. Eh, kung marami tayong pasalubong, hindi sana eh, may mga tsokolate at may mga biscuits pa eh, pero wala na eh. Kukunting ating ano, ang ating bala nung tayo nagpunta ng Japan. Sama na naman ang panahon, ganito lagi dito sa amin. Uulan na naman.
Ano lang yan?
Ayan, so D P W H, andyan si Chito, nagtuturo siya ng sayaw. Ito raw siya, nagkamali kami ng pasok. Hindi man agad sinabi na nandini siya. Eh, ano gayo naman? Ayun, doon siya nagtuturoan.
Oo.
Ayan, lumipat daw sila ng practice din eh.
Ngayon si Chito Obedosa yun.
Turo-turo din naman eh.
Kitang-kita yata ilong ko dyan eh. Si Chito.
Ano ga?
Ano ga?
Baka manalo na naman. Lagi ka na lang panalo eh.
<laughs> Sana naman.
Teka, kukunin ko yung bag. Ini parang tote bag. Nga.
Maganda yan.
May hot soup.
May
May pakilig. Kasi sige na. Anong department na rin?
Oh, di ba? Ang ganda.
Galing Japan.
Maraming salamat.
Pero uso kayo mga tote bag. Ay, hinihintay ka na yata.
Kaya nga wala.
Ay, sino kasama mo dyan? Ikaw lang mag-isa.
Dapat nga Mayor Meko na naman. Ay, hindi na pwede at say, pare-parehas ang pang ano, hindi namin kaya.
Ah, pero natuloy yung, natuloy yung bukas.
Oh, ngayon. Sige po, ano.
Okay, darling, Merry Christmas! Sa isang araw ay...
Mag, ano na, ano tawag doon?
Saka tayo kakain next week.
Yung pamimigay ng ano,
Racket
Santa Claus.
Santa Claus ulit.
po rin ni Chito o Santa Claus o sasama natin si Chito last year. So yan po, tatlong racket. Meron na naman kasunod. Pag Pasko talaga, talaga naman ang mga sayaw-sayaw eh.
Last, eh doon ay sa Puerto ay talagang ang ganda ng laban.
Panalo yun. Champion daw kayo.
Talagang gano'n na ng laban.
Sige, good luck, Bunso, ha?
Sige po.
Merry Christmas!
Hmm.
Ay! Ano ba yun?
Ano kayo?
Kala ko may nabangga ako yung pala. Sabi tatay, labi na ay. Ay ano, mas matanda ang inay ng, ay ano, mas matanda ang inay ng almost ten years. Mm, almost ten years. Ah, ten years na pala nga. Ano, akala ko nine years lang. nineteen twenty-three, nineteen thirty-three. February ang inay, May ang tatay. ten nga pala, no? Alam niyo ba, itong thirty-three, isa sa mga tumama sa aking numero. Kasama na sa tinamaan natin sa lotto. <gasps> Opo, tumama tayo sa lotto. Tumama tayo sa lotto ng isang araw. Pero maliit lang. <laughs> Apat na numero. O, apat na numero. Mamaya kikwento ko sa inyo kung ano yung tinamaan natin at kung magkano. O, diba? <laughs> Diyos ko Lord, patamahin mo ko ng malaki. <laughs> Ang sa akin is, pwede nga pala yung mga inaalagaan yung numero, pwede nga palang lumabas.
Ito, lumabas po ito. May five, ten, at saka thirty-three. Tapos yung birthday ng tatay ng kapatid ko, twenty-nine. Tapos ako thirty-one. Hindi lumabas yung thirty-one, pero yung May ten, twenty-nine ni Kuya at saka itong year ng kapanganakan ng tatay lumabas. And then, yung dalawang number, hindi ko natanda yung iba. So, ibig sabihin, ibig ko sabihin, pwede ka talagang tumama ng hindi ba masyado malapit sa ilong ko, layo-layo naman.
Oh.
Pwede ka nga palang tumama doon sa mga numero na inaalagaan ninyo ng pamilya ninyo. Hindi pa ga? So, <laughs> ang hirap mag-acting. Yun. Pero I'm not suggesting, I'm not uh, recommending sugal to each and every one of you. Hayaan niyo ako na lang kasi ako po ay magtapatan na tayo. Naging biktima ako ng sugal. Nung kabataan ko pa, kahit sa Thailand pa, tongit, mahjong, magdamag. Yun. And then nakakapasyal pa nga ako ng casino before. Kaya marami sa, tatapatin ko na kayo. Hindi ko lang to sinasabi, pero marami ako mga imbitasyon na makipag-collab sa kanila. Mga games, online games na meron akong tatanggapin na kita. Hindi naman ginagawa ng iba, diba? Pero ang sabi ko nga, parang ako na lang, wag na lang yung iba. Mga bata, at kayo pong lahat, I'm not encouraging you to try, you know, uh, na magsugal. Mahirap talaga, lalo na pag nalulung kayo. Marami rin akong mga pinagdaanan, marami rin akong mga na hindi naipon dahil dyan. So, hayaan nyo nang ako nang tumaya paminsan-minsan. And by the way, hindi pa ko talaga tumataya sa lotto ng mayat maya or, or kahit sa... Shit.
Ano naman?
Ah. Ay, pucha.
Kawad.
Ay, pucha, oh. Ayun.
Oo. Uh,
Ha? Ayan. Tang ina, ay, matetetano ako dito. Hindi kaya, ito, patutugay natin. Ay, parang nakagat ang aso, eh, Diyos ko. Yung pong ating kinita sa apat na numero, eh, mukhang dito lang mapupunta. <laughs> Ayop na yan.
Hindi pa naman tatalab yan. May anti-tetanus ka pa sa katawan.
Kaya, kaya nadugo-dugo na siya ng kaunti. Ay, <laughs> katalandian. Ay, ang arte ko pa naman dili, buti hindi natusok yung tiyan ko. So yun, hindi po ko yung talagang may numero na tataya araw-araw, hindi po. So nagkataon lang na ano, nagkataon na, halimbawa ay ano, mapapatigil to sa to, lotohan, natataya tayo. Or meron kami madadaan, wala pa kaming gagawin. O sige, taya tayo, ganun lang. Pero hindi talaga kayong mayat maya, hindi talaga. Pero sabi ko nga, kung tumama ako ng four at pangalawang beses na ito, ba? At actually, bago ito, tumama pa rin tayo sa banana ng, alam yung sarap sa feeling, eh, kahit mga twenty twenty lang, parang ang sarap na tumama ka. Di ba ganun naman tayo mga Pinoy? Kahit sa mga simpleng nanalo ka ng sabon, nanalo ka ng tuwalya sa mga Christmas parties, ibang saya. Ang sarap sa feeling. So parang ganun din naramdaman ko sa twenty pesos.
Actually, hindi ko rin nga alam kung paano yon. May mga nag-message sa akin kasi pinost ko rin yun eh. May mga nag-message sa akin o nag-comment na kailangan kiskisin mo ba yung isa kasi may times pa pala yun. May times three, times two. Ito po yun. Yan, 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 yan yung ticket number. At ito naman yung ticket ng tinamaan natin sa lotto. Ayan. So, wow. Mukhang bibigyan tayo ng pag-asa na maging milyonaryo. <laughs> Hindi pa, huwag natin iaasa ang pagyaman sa sugal. Kailangan pagtrabahuhan natin yan. Ngayon, kung magbibigay ng swerte, siyempre, may mga ganun, bigla ka nalang tinamaan ng swerte. Why not? Kasi gusto ko talaga makatulong. At alam, ang Panginoon ang gumawa sa atin, di ba? So talagang ginawa ng Panginoon na may malambot tayong puso. Kahit medyo makapal yung mukha natin, ay malambot ang puso natin sa pagtulong ang binigay sa akin ng Panginoong Diyos. Thank you, Lord, for that. Talagang ano, yung talagang pangarap ko eh. Maka, magbigay, magbigay, tumulong, ganun. Kaya lang wala tayong sapat na pera, wala tayong sapat na kakayahan para magbigay pa. Pero, malay mo, di ba? So bukod sa ating pagpupursige, hindi lang ako, kundi tayo lahat, kailangan pagpursigihan natin ang, ang, ano, ang, kung gusto natin yumaman, kung gusto natin maging magandang buhay natin, dapat may trabaho, may pukpok. Pero syempre, pag may swerte, mas bongga. Ayun. Alright, so, yun. Maraming salamat sa mga blessings, Lord. Maraming, maraming salamat sa mga tao at sa mga kaibigan na binibigay mo sa akin na nakakatulong in a way, nakaka-influence sa atin in a way, para mas maging better person. Ang dami natin sinabi. Thank you very much. Si Friend Robato, sa good ko sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.
You.